Ay, sarap siguro umupo dito, tapos tumambay ka lang. Picnic kayo dito mga ka-Jedi. Oh. Picnic kayo dito, tapos yung ano nyo, pang ano eh, Hello Love Again eh. Yung background mga ka-Jedi. <laughs> Alam ko na ba't ginawa to. Yung mga gusto mag-swimming, dito mababaw lang oh, pag summer oh. Di ba mga ka-Jedi? At least hindi ganun na mababaw na mababaw dito, nag-i-stay muna yung tubig. Pwede silang mag-swimming mga ka-Jedi habang nagka-camping dito. Malulusog na puno, mayamang gubat, at malinis na tubig. Yan ang masasaksihan sa bago kong vlog. Kaya samahan niyo ako sa aking mini adventure. Let's go! Yun, magandang umaga, magandang gabi po sa inyo mga ka-Jedi, and welcome or welcome back sa aking channel mga ka-Jedi, no? Pauwi na kami mga ka-Jedi sa Abraham Lake. Magbablog lang ako ng short para explore lang tong lugar na to mga ka-Jedi. Ano to, eh, campsite eh, kaya lang sarado pa. Tatambay lang kami, hindi kami mag-overnight. Maglalakad-lakad lang ako sa trail. Pero baka may bear dito mga ka-Jedi, nakalagay doon, may warning eh. Ayan, dito pwede kang mag-camping, meron ditong fire pit. Sa mga bata, tatambay lang muna dito sa loob mga ka-Jedi. Kaya kuha lang akong bear spray. Where's the bear spray? Ito mga ka-Jedi. Nag-slurpee sila mga ka-Jedi. Coffee? Sama ka sa akin? Pakain kita sa bear. I-on mo ba yung heater, mami? Hindi na. Okay.
fourteen degrees eh.
Oo, fourteen degrees. Init-init na ngayon mga ka-Jedi. fourteen lang eh. Lakad lang tayo dito. Tumatambay kami dito bago umuwi sa Edmonton mga ka-Jedi. Nang galing kami B C. Tsaka pag galing kami Abraham Lake, tumatambay kami rito. Ito mga ka-Jedi, meron ditong boardwalk eh. Dito ako nag-practice mag mangisda nakaraan. Wala akong nahuli. Baka wala lang isda talaga mga ka-Jedi, no? Kaya natutunaw na yung lake. Oo, ganda rin ng lake dito mga ka-Jedi, oh. Lapit lang to sa Abraham Lake eh. Tutunaw na oh. Tabingi yung board eh, parang nakakatakot tuloy.
Pag dito ka nga lang naka-camp mga ka-Jedi, may highway kasi dito sa taas eh. Rinig na rinig yung mga sasakyan na dumadaan. Pero okay lang yan kasi sa gabi hindi naman na busy mga ka-Jedi. Siguro maganda na mag-camping dyan mga ka-Jedi, no? Ay. Bumalik ulit ako eh kasi nagpalipad ako ng drone. Nakita niyo yung drone shot? Ganda, no? <laughs> Ganda talaga magpalipad ng drone dito eh. May isda kaya dito mga ka-Jedi? Linaw eh. Oh. Ganda mag-pictorial dito. Lakad tayo sa may trail mga ka-Jedi, no? Ito may trail dito sa gilid eh. Ikutan lang natin na isa. Hindi, hindi ko alam kung ano yung pangalan ng campsite na to. Lagay ko na sa description mga ka-Jedi, no? Pero maganda mag-camping dito. Tahimik naman. Ang naririnig mo lang yung mga dumadaan na sasakyan. Pero ayos lang naman. Dito sa trail may malalim pang snow mga ka-Jedi. Ah, mga bonfire pa ako ah. Sa bandang Nordic, wala na ganong snow, dito na lang. Oh, sa Abraham Lake. Yung mga trail, medyo malinis na, tsaka yung mga bundok makikita mo, konti na lang snow. Dito parang mas malamig pa rito. Tsaka sa Edmonton mga ka-Jedi. Mas marami pang snow dun sa Edmonton mga ka-Jedi. Oh, may nagawa ng dam dito mga ka-Jedi. Ang gumawa niya sigurado beaver mga ka-Jedi. Ginagawa nila yan para mag-stay ba yung tubig sa kabilang side, hindi sila tuloy-tuloy dito dumaloy. Sabi malaki yung sabi malaki daw yung tulong ng beaver sa ano eh, ecosystem mga ka-Jedi. Ayan, tingnan niyo mga ka-Jedi. Hindi tuloy-tuloy yung daloy ng tubig dito. Sarap matulog pagka ganito lang yung naririnig mo, ha?
Ay, sarap siguro umupo dito, tapos tumambay ka lang. Picnic kayo dito mga ka-Jedi. Picnic kayo dito, tapos yung ano nyo, pang ano eh, Hello Love Again. Yung background mga ka-Jedi. <laughs> Si Ethan tsaka si Joy. Ganda di ba mga ka-Jedi? Uh, pang Ethan tsaka Joy eh. Ganda. Susunod magka-camping tayo dito mga ka-Jedi. Ganda eh oh. Parang ginuhit mga ka-Jedi eh, no? Parang ang sarap tumambay. Ay, kulang tayo sa oras mga ka-Jedi. Susunod na lang no. Kaya maiksi lang tong video na to. At least nakita nyo yung ganda ba? Ganda dito sa may bago to mag-Nordic mga ka-Jedi. Ganda dito sa Canada. Pero syempre mas maganda pa rin sa Pinas mga ka-Jedi. Kung sa adventure lang din eh. Mas pipiliin ko yung adventure sa Pinas. Dito is, uh, nandito tayo. Kaya sulitin natin mga ka-Jedi. Enjoy lang natin yung moment. At sa susunod, malaki na yung mga bata eh. Yung bunso ko nga, sabi ni Missus, ano to? May perlas. Totoo ko yung perlas to. Tsaka, nakadikit siguro yan dito. Yung bunso ko sabi ni Missus kasi, di ba, sa gabi wala naman ako sa bahay. Dati kasi magtatanong pa yan eh. Who will hug J-Tot? <laughs> Jacob. Kasi niya may nakayakap sa kanya pag matutulog ngayon, wala na mga ka-Jedi. Hindi na nagpapayakap. Ayaw na raw magpayakap kay Missus Kaya mabilis lang yung panahon mga ka-Jedi, hindi natin namamalayan. Puntahan ko na nga sila at may aya na umuwi. Baka magdilim pa mga ka-Jedi, eh, no? Mahirap na mag-drive.
So yung pwesto pala doon mga ka-Jedi, yung pinestuhan ng R V. Ayun lang yung pwesto na tatlo lang yata yun. Pwede kang mag-R V dito. Hindi ka pwede magdala ng sasakyan mga ka-Jedi. Mag-ano ka lang, magte-tent ka lang ba? Bawal ipasok yung sasakyan. Kasi may mga batong nakaharang yan. Ayan. Tapos, oo, pag magbabayad ka mga ka-Jedi, ano to? Payment here. Basahin nga natin. First come first serve yata ito eh. Tingnan natin mga ka-Jedi na. Oh, ito. Payment here. So, ayan. Maglalagay ka ng pera sa sobre. Tapos lagay mo kung anong number ng campsite. Tapos, hulog mo dito mga ka-Jedi. Oh, this provincial recreation area accept e-transfer as camping permit payment. Pwede e-transfer. Self-register twenty-four per unit. Senior discount twenty-two per unit. Per night or per site. Oh. Ano pala to eh? First come, first come, first serve mga ka-Jedi. Diyan ka pala magbabayad. Oh, dito nila kukolektahin. Camp only on gravel pads provided. Pwede na, pwede ka na mag-camping dito mga ka-Jedi. No? Ito mga ka-Jedi, isa sa may site. Dito ko lang daw mag-camping mga ka-Jedi sa merong may gravel ba. Pasukin pa natin dito. Meron pa rito eh. Siyempre iwan mo yung sasakyan mo doon, park ka doon sa malaking parking lot. Tapos, dalhin mo lahat ng camping gear mo rito. Ito mas tahimik dito mga ka-Jedi. Oh. Ganito yung mga gusto kong lugar. Yung medyo tago. Oh, ito. Ito, isang campsite. Ito pa. Papunta doon sa tabing ilog mga ka-Jedi. Oh, ha? Ah, ito hindi na ito tinayo ng beaver. Bato na to eh. Hindi na to mga... Bato na to mga ka-Jedi. Hindi na yan ano eh. Hindi na yan tinayo ng beaver. Yung kanina doon mga ka-Jedi. Pero ito, hindi na to. Tao na gumawa niyan mga ka-Jedi. Alam ko na ba't ginawa to. Yung mga gusto mag-swimming, dito mababaw lang oh, pag summer oh. Di ba mga ka-Jedi? At least hindi gano'n na mababaw na mababaw dito, nag-i-stay muna yung tubig. Pwede silang mag-swimming mga ka-Jedi habang nagka-camping dito. Ayos ah, ganda. Pero ang sipag din nila maglagay ng bato ah. Mas nakakabilib yun mga ka-Jedi. Daming bato eh. Ayos, galing.
Yun mga ka-Jedi, balik na tayo sa truck mga ka-Jedi, no? Uuwi na tayo. Tapos trabaho na uli bukas mga ka-Jedi. Tapos na itong ating uh, nature walk mga ka-Jedi. Enjoy naman kasi bago sa paningin na naman. Tagal ko rin hindi nakapunta rito sa may Rocky Mountain mga ka-Jedi. Tagal din ako hindi nakabisita. Ngayon is uh, balik na uli tayo sa city. Ay, at least nakapag-relax ba yung mind natin mga ka-Jedi. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-Jedi, no? Please like and subscribe to my channel. Tsaka maraming salamat sa mga bago natin subscribe, no? Tsaka mga nanonood dyan, maraming salamat po ah. <laughs> And Jedi Cycle, signing out.